Yan mga guys, tinanggal ko yung switch ng ating Mio Soul i125. Yan, kasi nawawalan tayo guys ng signal light ng kaliwa, no? Naglo-lose contact siya mga guys. Ngayon binaklas ko at ito yung nakita natin mga guys. Talagang maglo-lose contact siya kasi nagkaroon siya ng umido. Yung maduming umido guys, nagkakaroon niya ng ano. Ito yung mga dumi na nakukuha natin sa karsada, no? Ayan. Nagkaroon siya ng loose contact. Ayan. Apektado sa wiring natin guys, ano. Kaya binaklas ko, ayan. Kita nyo naman, ano. Ayan. Kaysa naman bumili ako ng bagong switch, eh sinubukan ko muna siyang gawin. Diba? Ayan. Kitang-kita nyo guys, napakarumi. Wow. Naglo-lose contact yung ano natin, signal light ng kaliwa. Ito ang dahilan. Siyempre gagamitan natin ng Mars Contact Cleaner mga guys. Ayan. Lilinisin natin para bumalik na yung ating signal light. Papakita ko sa inyo guys mamaya pag nagawa ko na. Mio Soul i125. Ang problema ay grounded, naglo-lose contact yung signal light. Gagawin natin siya ngayon. Papakita ko sa inyo guys. Hindi ko na papakita yung ginagawa ko. So pinakita ko na sa inyo yung problema. Ayan. Abangan nyo. Yan mga guys, nalinis na natin. Ayan o. Kanina grabe yung umido niyan. Nangingitim na. Ayan. Ayan guys, oh. Malinis na siya. Naglo-lose contact yung ating signal light. Ayan, nilinis natin, niliha. Ayan, nawawala kasi yung ating signal light pag tayo ay nagmamaneho. Kadalasan nangyayari to guys pag naging nababasa yung motor natin, nauulanan, ayan. Kaya nagkakaroon siya ng umido. Kaya naglo-lose contact yung mga switch natin. Ayan. Ayun, kung magbabaklas kayo mga guys at hindi nyo kaya, wag nyo nang gawin kasi meron tong mga spring. Ayan. Hindi makita no, ayan yung mga spring. At may mga buli-bulitas pa yan mga guys. Na wag na wag mawawala. Kasi pag nawala yan mga guys, hindi nyo na maibabalikan at bibili-bili na.
Bibili na kayo ng bago. Ayan. Ayan, abangan nyo mamaya, papakita ko sa inyo kung naglo-loose contact pa rin yung ating signal light. Ito, medyo gagawin na natin at nalinis na natin. Ayan, let's go. Yun. Yun. Hindi na naglo-loose. Yan. Okay. Yan, okay na.